Hello, hello guys. Ngayon guys, nagpunta kami ngayon sa Barangay Bugho, Julita, Leyte. Yung dumating kami guys ay kainan na pala oh. Guys, so nahuli kami guys, sila nagkakainan na oh. Yan. No. Ito na yung mga kasama namin guys, pero nauna sila guys, hindi kasama. <laughs> Yan guys, so doon sa unahan mayroon pa nagkakainan guys. Paki-subscribe na lang guys sa YouTube channel ko guys. Yan. Oh. Ano, hindi ko pala alam guys kung anong okasyon dito. Anong, bakit nang nagkakainan. Yan guys. Oh. Mayroon pang nasusunog. Oh. So, nang umuwi kami guys, ang ganda naman yung kalagayan ng aking baby guys. So, tingnan no, parang walang problema. Sarap maging baby. <laughs>